Hello guys! Hello guys, good evening. Ganda rito sa kung saan man to. Mahiwagang bato? <laughs> Baka alam nyo kung saan yan, di ba? Oh, ayan. Baka alam nyo kung nasaan yan. Tapos yun. Di ba? Oh yes. Ano? Delivery namin to. May delivery sa amin. Tapos, andito ako sa lugar na to. So, pauwi na kami. Last na yung di-deliver na ito. Nag-iisa. Dadaan sa akin. Ayan na, ayan na, dumaan. Ooh! Di ba naka-cart? Last na yun, kaya alisan na namin. Baka alam niyo talaga to. Kung sino nakakaalam, comment down below. Bye!